Ang sa uting ko. Yan, yan may sekreto.
Meron tata ko.
Mm, sarap.
Ihi na naman ako, ihi na naman ako, iihi.
Kati-kati. Katamis.
Hindi na makain ng kikiam at nakatingin na kayo sa...
Isipin mo na lang. <laughs> Kahit to po yata eh, nakaroll din eh.
Ayun. Oo, oo, ang dulo niyan.
Mm.
Ayun, ah.
Nako, ito din nakaroll.
Hmm. Nasa, ano, ang, yung tawag dito?
Ito.
Oo. Ay, patay pag ako hindi nabigyan ng schedule.
Masarap yung chicken balls, oh. Masarap yung chicken balls.
May chicken balls siya.
Ano?
Basta pagpatak ng alas 8, ah.
Vegetable.
Ayan.
Ah, Ano sabi?
Ayun, sarap.
Sa tinanong ko eh, chicken balls daw.
Vegetable.
Hmm, ngayon lang sa ano, ayun.
Ay, sorry.
Hindi na maanghang sauce.
Sarap.
Ang sarap, ang sarap ng sauce.
Mm.
Yun.
Sa tagal ko ko daw tubig eh. <laughs> Tumusok na pala doon. <laughs> Abe, ang lapit eh.
Ako din ng tubig.
Bitin. <laughs> Oh, tubig. Magdala ka ng kikiam pagbalik.
May dala akong lumpia.
Dapat eh, tumatabi na sa inyo ang ano, mga tusok-tusok din eh.
Ayun.
Lalakas ang kanilang kita.
Sorry, ma'am. Meron po sa hapon diyan sa may unahan. Yung parang ano dyan. Takoyaki naman. Hmm.
Busog ko.
Ayun, dryskin ano?
Yes po, ito po po.
Ang galing patapos na agad.
Ayun.
Oh, grabe ka naman, ma'am. Wala pa nga eh.
May kamay, may kamay pa ako.
Ano kami pala?
May kamay pa pala.
Kamay pa.
Madali, are. Are, nilagyan ko ng Cutex. Hindi ko are kinudkod.
Wala, parang tapyas na yun, inay. Itong kabila niyo.
Opo, ma'am. Bawas na yan.
Parang deform na.
Hindi parang, ma'am. Deform na po.
Deform na talaga.
Minsan kasi may taong naa-addict na sa paglilinis.
Totoo yun, ma'am.
Wala, pinakikialaman ko na wala. Wala akong makitang marunong doon. Iba ang linis doon. Para, basta lang ang nail file, wala na.
Kuha kang tubig, dahil kuha tubig.
Ipupush, wala na.
Tubig.
Hindi marunong umano ng ingrown ulit.
Mamaya pa yan.
Tubig sa fishball. Mamaya.
Mamaya pa yan. Ang cellphone. Hmm, zero.
Sino yan?
Calories.
Kapatid ko, Timot, excited.
Ba't may schedule din siya? Ano?
O yun, ala, Binabantayan nga ito.
Sikat na ang inay.
Ay?
Julie!
Hmm?
Hello.
Uy, abang na abang ka niyan. Yan.
Hello po.
Sana ako rin. Uy!
Sige po, pasked na po kayo sa 21.
Sked na daw kayo sa 21.
Ako naman, sa isang taong pa uy!
Nakakasalayas oh.
Ah, na, nasa ibang bansa po?
Nasa Italy, nasa Italy yan.
Ah, nasa Italy. Sige po ma'am, every 21 of the month po ang ating ano.
Oh, lagi akong nanonood ng iyong, ano,
Thank you po, madam.
Paano ka ang pagbibigay ng star? Hindi ako marunong.
May nakalagay doon send 200 stars, ganyan. At dat ata may laman ng mga Gcash yun.
Opo, dapat may mga laman po yung...
Eh, paano ako eh, ako,
kaya pala ako hindi makapag, ano, makapag,
Saan?
Send.
manda.
I-send nyo sa amin. Aba, nanonood kayo.
Nako, tuwang-tuwa pa naman si Athena pag may lumilipad na star.
ah, kita ko.
Ba, nanonood kayo.
Bakit ako na, ako,
I-send nyo sa amin ang link kahit kami ang mag-send ng stars.
ah, hindi, um, katulad ako, halimbawa eh, ako eh ano, naka, yung, yung,
Kasi nasa ibang bansa. Bawa naka-live, edi i-send nyo ang link. Dapat may Gcash kayo.
eh, ako yung, ako yung hindi.
Julie, pag, eh, pag-iipon kita ng, ano, ng Cutex.
ah, sige po, ma'am.
Kailan pa? Matagal pa.
Sige po.
Assorted.
Light colored po. Ma'am, mag...
Ari, ari nakatibs na ah.
Aba! Diyos ko po! Sugar!
Sugar daw.
Nako, ma'am. Eh, yan na nga. Huli na nagsabi, ma'am. Natanggal ko na yung ano.
Hindi pala sinabing may diabetes.
Bumabaluktot. Hindi po niya sinabi.
Diyos ko po. Ay, bakit hindi ko naririnig yung anak mo?
Yeah.
Tulog po. Tulog po, ma'am.
Parang luha eh.
<laughs>
Kaya pala walang, walang boses.
Ano ba din matulog?
yes po, ma'am. Maya-maya pa po bababa yon alas tres.
Tawa na na. Lagi na.
Siya,
Nakikita ko lagi ang comment niyan. What's doon?
Ano sa ano kinuha ko? Ano?
Watching from ganyan.
ipag-iipon na kita ng Cutex, pang VIP lang yun.
Ay, ang taray. Sige po. <laughs>
Kailan baby, kailan pa? Ang tagal.
Next year pa.
Okay lang yun, ma'am. Aasahan ko. Tsaka ka. <laughs>
Ang dami din eh, madaling matuyo.
Ay, ma'am, maganda po siguro.
Oo, seconds lang.
Ay siya, maganda nga.
Mga mat, ganun.
Hindi, ma'am. Ano lang siya, yung regular polish din siguro siya, pero mabilis talaga matuyo.
Oo, regular polish. Oo.
May ganun po eh. Nakapahid na po ako ng ganyan sa customer. Dala din po ng customer.
Ah, may dala siyang kanya.
Mm.
Opo.
Aba, mahal dapat ang singil daw pag kayo na ginamit ng Cutex.
Kaya lang ma'am, karamihan po sa nililinisan ko, hindi na nagpapa-cutex kasi mga karamihan po yung mga damage na din ang kuko.
Mm, oo.
Ang akin eh, mas malalaki.
Ako hindi na, hindi marurunong nga ang
I-ready mo na po yung kuko mo, ma'am, ha?
Ipa, ipakudkod nyo kay Kuya Jawo.
Aba!
Ba?
Hala?
Pare.
Tuwang-tuwa eh.
Ang tuwa na ikaw ay nakausap. Kanina pa yung tawa.
Ka kabiling-bilinan ko eh, magbibideo kayo ito kayo manonood.
Ay, si madam.
Oo.
Hmm.
Ay, ang ganda na ng iyong, ng iyong house.
Mm.
Thank you po.
Ayan ah.
Ang ganda na eh.
Ha, sabihin mo, sabihin mo, Mela, ako nakaupo sa trono, yung nakikita niya sa video.
Dito na siya yayaman.
Mm.
Eh, aba naman, ang, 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 ang gwardiya pala ay nandun sa tabi ng ina.
Nakapag-fishball na din ang gwardiya.
Kinaku po, Diyos ko.
Ay, may isisingit si Mela.
Mm, eh, ako pala yung maisisingit.
Ate, asara?
Eh, hindi, oo. Last na ako, last na ako ngayong araw na ito.
Last na ho, inay.
Oh.
Aba, sa nga naman kaswerte mo ah. Kaya ako hintayin mo at ako magpapalinis din.
Ayan.
Opo.
Purong solo naman ang uwi na rin.
Yan, sarap na. Yan nga.
Diyos ko po.
Yun.
Yun lang yun to si madam, oh. Kala mo hindi diabetic eh.
Kamukha ni Regine Tolentino.
Ay, di lang, pagka ako'y uuwi ko, ako magpapa-schedule na.
Ah, pwede, asa, kay, oo, oh, gayon.
Akala, akala mo may uwing, akala mo matutuloy.
Gayon na nga.
Sesendan niyo ako ng 1,000 stars.
<laughs>
Aba.
May, ako'y may reservation fee din.
Mm.
Ay?
Joke lang.
Ay, magaling ka pa, Tsura.
Hmm? Ingit na ingit!
Hmm.
Ay, Diyos ka.
Paano ka? Ako ngayon, ako ngayon pa, ako ngayon, ang kuko ko ngayon, ang naka, ano.
Ang tagal niyan uling maku- makuha, maano ng dry skin ang malagyan.
Eh di, nas, ayun, oh, ang laki.
Yan, oh, tingnan mo. Sakit eh.
Ano yun, rice skin lang?
Dry skin po yung nakasuksok po yun.
Oo.
<laughs> Pag ganun.
Hmm, galing.
Tingnan mo, oh, sa end.
Ang, ang, ang kuko niyan, ang liliit. Ang hirap ng ano.
Ang cute nga po eh.
Pero ano, pa,
Yung kapatid, si Ate Gianna, ganyan din ang kuko ah.
maganda rin ang sa anak kong isa panganay.
Opo.
Eh, grade 3 pa nga lang ang nililinisan na kami.
Diyos ko po.
Ah.
Pwede kaya ito yung ano, yung, ha- yung parang mamagana, yung hindi nagagalawin para bumabaw.
Ay, hindi ma'am. Ma mamag wala na po.
Kapag nagalaw na, eh, wala na.
Kung ikaw po hindi pa nakakatikim ng linis, huwag mo na pong asamin magpalinis.
Dapat pagka ako naglilinisan, Mag, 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 mag-extra ka ng ano, ng, ng pangimay.
Oras.
Ah, alin daw?
Bakit?
Pangimay.
Tumingin
Ay,
Hala?
Yun.
Parang ang dami talaga ano.
Ang sarap ah.
Mm.
Madami po talaga ma'am, di pa po tapos. Mababaw pa lang po yung natanggal ko.
Ba, dapat kayo nagdala ng merienda eh.
Oo nga.
Naka ano na, hits na.
Hmm.
Diyos ko.
Yan oh, ang daming dryskin.
Mm. Yan ang mahirap. Ano talaga ako'y sakit naman ilakad eh pag natusok na.
Hirap pag hinaiyan na tibok-tibok na lang.
Oo, pag napuputol eh ano.
Ang sarap anak. Na, na, ang iyong pangarap tunay na tupad.
Isa na naman pong ka-ingrown ang natupad ang pangarap.
Mm, ba?
Yan, yan, yan.
Ang guminhawa ang pakiramdam.
Mhm.
Guminawa ang buhay.
Yun, oh, tinan mo.
Gumi guminawa ang buong katawan.
Hala. Ala. Hmm.
Ang hirap talaga pag babae.
Yun.
Ano, ang daming...
Sarap yun, Julie.
Naku ma'am, pulang-pula na po yun.
Yan.
Mamaya titignan pa po natin.
Hindi kahit hindi 21 eh, ang dami magchat-chat sa inyo. Baka pwedeng isingit, gaya.
Marami po. Ngayon pa nga lang po, eh, baka pwede na po magpa-reserve ng October.
Hindi, ayaw niyang tanggapin.
Baka kasi maubusan ako ng slot.
Nasisin nyo pa, hindi na.
Yung iba nasisin ma'am. Minsan nasisin na lang lahat yung mga...
Dapat pala meron na kayong social media manager.
Ay, naku ma'am. Kahit pa po.
Tam, ano na, sila ay thumbs up ng thumbs up pag ano, nababasa niya. Yun. Yun nga, Julie.
Ay, anong, anong belt na ng iyong anak sa karate?
Bakit may karate?
Um, hindi ko po tanda eh kung orange ba yun o red.
Ba, alam niya. Hindi ko napapanood.
Aba, ay, dahil kita.
Pati yung karate eh, mapanood.
Mm. Kahapon ako'y nagpapa-shoutout sa iyo, Julie, hindi mo nakita.
Ala, pasensya na po madam. Ano po ba pangalan nyo?
Gian Kairi sa ano.
Gian?
Kaya sa Facebook, yung may aking mga apo.
Ah, pag nag-live kayo, ang viewers nyo ay ilan?
Da, hindi po kasi sabay-sabay ma'am eh. Basta pagka live siya, pumapalo din siya ng 300, 400. Pero pagkatapos ng live, 24,000, 25,000.
Pagkatapos sa kabina, sa kapina, sa kapina. Ang oras eh, kanina pa yan.
Ay, pag sinabi nung mag-iipon ng sadyang mag-iipon niya ng pang-beauty.
Ano niyo po yun? Ay, kapatid niya.
Kapatid ko. Panganay, panganay.
Nay, ang inyong baso? Hindi na, nandito na.
May Oo.
Nandiyan na. Ang tatap.
Sarap naman eh.
Hindi na po pwede ma'am kasi ano na siya.
Ah, meron naman pala.
Nagdugo na po ng konti.
Nagdudugo na. Hindi, wala na naman.
Opo.
Okay na.
Oo, altaw na po yung kuko.